Nakadawat og solar-powered water pump ang mga mag-uuma sa probinsya sa Lanao del Norte nga gilantaw nga dako ang natabang aron nga masigurong adunay patubig ang ilang mga umahan. Si Lou Antonio sa Philippine Information Agency, Lanao del Norte sa report.
Sa padayon nga paningkamot nga mapalambo ang sektor sa agrikultura, nag-turnover ang provincial government sa Lanao del Norte og kinse ka unit sa solar-powered water pump sa nagkalain-laing asosasyon sa mga mag-uuma sa probinsya. Giimplementar kini ubos sa Provincial Gulayan Program nga gipondohan og four point five million pesos pinaagi sa twenty percent development fund sa provincial government.
Uh, nakita po natin, no, ang mga farmers is uh, usually po is na manual ang irrigation, lalo na po sa mga vegetable growers. Tinignan natin yun kung ano ang pwede nating address. Ito po yung mga renewable energy, mga modern farming system.
Sa wala pa makadawat og solar-powered water pump, nakasinati og dakong kalisod ang mga mag-uuma gikan sa Kapit Bisig Pantar Farmers Association sa Barangay Buwi sa lungsod sa Pantar. Sulod sa pipila ka bulan, nag-antos sila sa ugang nga twenty-tres ka ektaryang yuta atol sa El Nino sa miaging tuig. Pinaagi niini nga suporta, dili na kinahanglan pang mangolekta og balde-balde nga tubig ang mga mag-uuma sanglit mas dali na ang ilang irigasyon sa ilang yuta pinaagi sa nadawat nga water pump.
Ang Pantar Farmers Kapit Bisig ay lubos na nagpapasalamat kay Ma'am Gibran sa Angging Dimaporo sa suporta niya sa amin sa mga farmers dito sa Pantar. Dahil malaking tulong ang naibigay niya sa amin katulad ng solar pump, saka cultivator para dito sa mga gardening namin. Kasi kung walang tulong din ng gobyerno sa amin, mahirap ang aming mga farmers.
Itong turnover ay hindi isang paglilipat ng kagamitan, kundi para mapalawak or mapalakas ang agricultural training, para ma-promote ang good security ng bawat komunidad, lalo na sa province of Lanao del Norte.
Gidayeg sab sa provincial government ang dedikasyon sa mga mag-uuma sa maong asosasyon.
Kung unsa man gani ang kita sa iyahang mga kauban, ilaha na. So dako ni siya nga proyekto nga basin unya og mahitabo kini sa uban nga mga munisipyo nga mabuhi sila sa ilahang paningkamot, dili silang magsalig sa ayuda.
Ginabaligya sa mga mag-uuma ang ilang produkto sa mga merkado sa Pantar ug bisan pa sa lungsod sa Baloi ug Marawi City. Dugang panginabuhi sab nila ang pagbuhi og tilapia sa ilang fish pond.
Lou Antonio sa P I A Iligan City, Lanao del Norte para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.